Ang gagawin natin dito, ito po.
Po, nandito po tayo to conduct yung inspection. Pagsasara ng Kamuning flyover. Kausap po kami nila engineer at ng local government po ng Quezon City, nandito po sa Kapitana, nandito po si RD Malaluan at ang kanyang mga team ng engineers pati yung contractors. Marami po kami nakita na mga room for adjustment. Unang-una, marami pa rin po ang nagsisiksikan dito sa service road. So talaga pong kailangan na hati-hatiin at dumaan sa mga alternatibong ruta. Sa ngayon po, ang dulo po or tail end ng traffic ay nasa may Scout Albano na. At yan po ay mababawasan kung mas marami ang gagamit na
Ang gagawin natin dito, ang gagawin natin dito, ito po, dito, ito po.
Ganun ba? Siya. Weeks po halos tayo. Unang week natin, nag-remind lang tayo. Yung second week ay nag-operate na po talaga tayo. So, tuloy-tuloy naman po yan yung clearing operations po natin sa mga mabuhay lanes at yung mga alternatibong ruta po natin.